Oh, what's your next project?
Bulaga po every day, and then siguro po kasi hindi ko pa po alam sa tape office and sa Bulaga kung ano pa po yung mga projects na naka-line up. Pero ang confirmed is everyday po ako sa Bulaga.
All right. But now that everybody knows about you, the whole country knows about you, ano naman ang changes sa'yo?
Syempre nakaka-overwhelm po, pero I still see to it na yung mga friends ko before, eh hindi ko sila kakalimutan. Kasi what I am today is because of them also.
Aha. Okay. Aha. But syempre, hindi ka na pwedeng, ano, contest, ano? Hindi ka na pwedeng kontesera ngayon, mahiya ka naman, ha?
Contesera. Yes. Yes.
<laughs> Ano ka na?
Pero minsan gusto ko din pong manood ng mga pageants pa din.
<laughs> Super Sireyna ka na,
Syempre, gusto ko pa rin manood ng mga gay pageants kapag ka, ano, pag pwede.
Okay. Alright. So, ano na yung career na gusto mo? Kasi hindi ka na pwedeng kontesera.
Artista lang. Artista lang po.
Ah, you want to be an actress.
An artist.
You want to be an artist.
Pwede po.
Ah, really? Oh. So, yun na ngayon ang magiging career mo.
I hope so.
Yeah. And we wish you all the luck in the world, darling.
Thank you po.
Ha?
Thank you po.
Thank you very much, Francine, for guesting sa Magpakailanman.
Thank you po. Salamat po.
Thank you.
Oh my God!
O ano, di ba sabi ko sa'yo, huwag ka susuko, di ba? O, Queen of Queens ka na!
Ay, proud na proud ako sa'yo. Unika, iyak ko!
Thank you. Uy, kaiya talaga. Pero grabe kanina, wala na akong marinig.
Smile, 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 smile!
Go!
Grabe. Isipin mo, natalo ko before, tapos ngayon nanalo ko. Queen of Queens back!
Ikaw, eh, ayaw maniwala eh.
Dali, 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 dali.
Victory!
Eh, oh, smile dito, dito, dito. 1, 2, 3.